Mga magulang pinatay ang sarili nilang anak na babae dahil nagkamali ito sa pagpili sa lalaking kanyang pinakasalan. Ito si Bhavna Yadav, 21 years old, isang honor student sa New Delhi University. Siya ay matalino at galing sa mabuting pamilya, isang pamilya na siyang nagtapos sa maikli niyang buhay. Noong isang buwan, pinakasalan ni Bhavna ang lalaking minamahal niya sa isang sekretong seremonyas dahil alam niyang hindi boto ang pamilya niya sa kasalang ito, dahil ang lalaki ay isang Punjabi at mababa ang posisyon kumpara sa kanyang pamilya. Nang sinabihan nila ang pamilya ni Bhavna na sila ikinasal, ginulpi si Bhavna ng kanyang mga magulang bago siya pinalayas at sinabihang huwag nang babalik. Pero makalipas ang ilang araw ay binawi nila ang kanilang sinabi at niyaya si Bhavna na umuwi para mapag-usapan nila ang mga nangyari. Natuwa si Bhavna na pumayag na makapagkitang muli ang kanyang mga magulang, pero gusto lang pala nilang patayin si Bhavna. Sinakal nila si Bhavna, dinala ang bangkay ng babae sa kanilang bayan at tinangka itong sunugin. Nang hindi siya makontak ng kanyang asawa ay tumawag sa pulis ang lalaki. Habang kausap ang pulis ay inamin ng mga magulang ni Bhavna ang kanilang ginawa at iniimbestigahan ng mga otoridad kung ito nga ba ay isang kaso ng honor killing.